Meron tayong sariling batas, meron tayong sariling bansa, meron tayong sariling pagkakakilanlan, mayroon tayong sariling judiciary. So bakit kailangan na sa ibang bansa litisin? Di ba? Nasaan ang karangalan? Di ba? Nasaan yung pride natin bilang Pilipino, di ba? Bilisan nyo! Ang bagal nyo! Ay! Diretso, diretso! Naka-green, naka-green! Alright. Hop, green, green. Sige, diretso. Yo, what's up mga padi? Motocris here. Welcome back po muli sa ating channel, ang MotoCris Vlog Padi. Right, for today's video, wala. <laughs> Wala lang. <laughs> Na-miss ko lang mag motovlog. Eh, kita nyo naman yung mga huling upload ko, mga nakaraan ko pa yon. Late upload, ika nga. Alright, so sa ngayon, nandito tayo sa may ano ko, Commonwealth pa ba ito? Hindi ko alam kung saan. Basta ang alam ko, nasa ibang planeta tayo. <laughs> Hindi ko alam kung saan mundo ito, mga padi. Andito tayo sa mundo ng mga mababangis. So, kung mababangis yung mga kasama natin, dapat maging mabangis din tayo. <laughs> Ganun ba yon? <laughs> Ika nga, eh, makisabay lang, di ba? Yan ang ibig ko sabihin. Makisabay lang, makiagos lang. Pero, huwag makipagkumpetensya. <laughs> Pero yung kompetensya, depende pa rin niya sa sitwasyon. Di ba? Kung sports, eh, makipagkumpetensya ka nga. Pero kung sa buhay, siguro hindi naman natin kailangan makipagkumpetensya, eh, no? Kailangan ba? Eh, nasa sa inyo yan kung kailangan. Pero sa akin, hindi naman siguro kailangan, eh, makipagkumpetensya sa buhay. Maliban na lang kung buhay at kamatayan yan. Pero ang ibig ko sabihin na buhay, eh, yung buhay na makasurvive tayo sa araw-araw, hindi naman siguro natin makailangan makipagkumpetensya. Di ba? Ano lang yung magagawa natin at makakayang maiuwi, eh, yun lang. Huwag na natin pilitin ang ating sarili Na kunin ang isang bagay na hindi naman natin kaya or mahihirapan tayo. At sa hirap na yun, eh, baka mapahamak pa tayo. Di ba? Maging patas lang tayo sa buhay, ayos na yon mga padi. Di ba? Alright, let's go! Ano nga bang gagawin natin ngayon? Balitaan nyo ba yun? Siguro naman na balitaan nyo yung kay Tatay Digong, eh, no? Pag-usapan nga natin yan. Ano ba sa tingin ninyo? Comment down below nga kung tama ba yung desisyon ng ating administration sa ngayon na ibigay siya sa ICC o ano ba yan? International Crime Court? Ano ba? ICC na yan? International Criminal Court? <laughs> O, yun ba yun? Actually, wala, hindi naman talaga ako ganun sa hilig sa politika, eh, no? Kaya lang, siyempre, apektado tayo dyan, eh. Ano man ang maging resulta niyan, apektado tayo dyan, mga padi. Di ba? Kasi, part na sila ng ating mga buhay, ang mga politiko na yan. Kung magiging matino sila, gaganda buhay <laughs> natin. Kung hindi sila matino, eh, hindi gaganda ang buhay natin. <laughs> Nanatili tayo nakalugmok sa kahirapan. Ganon. Kaya nga, apektado tayo kung ano man ang maging resulta ng ating political na aspeto dito sa ating bansa. So, ayun, tinatanong ko kayo, pabor ba kayo na kinuha o ipinamigay ba si Tatay Digong sa ICC? Pabor ba kayo doon? Ano ba? Pag-usapan natin dyan sa comment. Alright. Kung ayaw nyo, bahala kayo. Wala akong pakialam sa inyo. <laughs> Ayaw nyo mag-comment, ayaw nyo mag-like, wala akong pakialam sa inyo. Bahala kayo sa buhay nyo. <laughs> Basta ako, ito lang, vlog-vlog lang ako. Eh, kasiyahan ko to eh. Bahala kayo sa buhay. <laughs> Basta kaya yung anak ko? Nandito nag-aaral yung anak ko eh. Hindi ko lang alam kung anong oras yung labas niya eh. Sana maabutan ko. Trip ko mag-vlog ngayon eh. Mag-motovlog eh. Eh, tignan ko na rin kung out niya na.
Alright. Tama ba? Inuulit ko. <laughs> Kulit ko na kayo ah. Ayaw nyo pa kasi mag-comment eh. Comment nyo, pabor ba kayo na kinuha si Tatay Digong ng ICC? Ang akin lang dyan, eh, ano ba yan? Dapat, meron naman tayong sariling judicial, you know? Pero ang kagandahan doon, eh, hindi na halos pumalag pa ang ating dating Pangulo, you know? Kaya naman, hindi kagaya nung nangyari kay ano, Quiboloy na talagang ano, inabot ng isang linggo, mahigit, bago siya nakuha. Alright, so yun no, wala man akong alam sa batas, international o local na batas natin, pero ang akin lang dyan is, meron tayong sariling batas. Meron tayong sovereign rights na ika nga eh, tayo lang ang dapat na lumutas ng ating mga problema panloob, no? Hindi tayo dapat pinakikialaman ng ibang nasyon, maliban na lamang siguro kung hihingi tayo ng tulong. Pero yun nga, meron tayong sariling batas, meron tayong sariling bansa, meron tayong sariling pagkakakilanlan, mayroon tayong sariling judiciary. So bakit kailangan na sa ibang bansa litisin? Di ba? Eh, nasaan ang karangalan, di ba? Nasaan yung pride natin bilang Pilipino, di ba? Di ba natin kaya lutasin yung problemang yan? Di ako naniniwalang hindi kaya lutasin yan eh. Di ba? So, ayun lang ang akin yan, mga padi, no? So, bahala na kayo sa iba. Basta sa akin, yun lang. Meron tayong sariling pagkakakilanlan. Tayo ay Pilipino. <laughs> Dapat pagmalaki natin yan. Hindi natin dapat yan binibenta. Hindi natin dapat yan pinamimigay. Di ba? So, ayan, bahala na kayo sa ibang ano, ibang comment. Pag-usapan natin. Traffic naman kasi. Kainis eh. Pero sa kabilang banda, mga padi, saludo pa rin ako kaya Tatay Digong, you know? Hindi na siya pumalag pa. Talagang sumama na lang siya ng kusa. Eh, sa akin, okay lang yan. Tama lang din yung ginawa niya na yan. Para Magkaalaman na lang. Magkaalaman na lang. Time will come. <laughs> Kung sino talaga ang mananalo. Kita-kita na lang sa balota, ika nga. Doon na lang yan magkakatalo. Ano ba yan? Nagiging political na tong ating ano ah. <laughs> Pero okay lang naman, di ba? Page ko to eh. Siyempre, eh, bakit? Di ba? Karapatan kong magsalita. Di ba, mga padi? Nang naaayon sa adhikain ng pagkamamamayang Pilipino. <laughs> Ewan ko ano pinagsasabi ko. Mainit, tanghaling tapat ngayon mga padi. Hindi ko na kinuha, hindi ko na sinundo yung aking anak kasi wala nga pala akong dalang extra helmet. Hindi ko rin siya maiaangkas. Anong street ito? Commonwealth pa ba ito? Eh, I don't know, hindi ko alam. Tagal ko na sa Quezon City, hindi ko pa alam tong street na to. Okay, may groove dito, ginugroove na, oh, palitan na ng kalsada. Kaya lang, inabot ng eleksyon, kaya, well, tinigil. Alam na. Alam ng bahig dyan. Kaya yan eh, ginawa before election. <laughs> Ginrobe, di tinapos. Teka siya. Huwag mong subukan. Masisira ang iyong buhay. Sabi ni Tatay Digong. Yeah, yeah. Ala, bako, bako. Ala, ala, ala. <laughs> Bako, bako. Okay. Pasok. Wala kayo sa buhay nyo. Unahan nyo na. Bilisan nyo. Ay, sus. Bilis. Ay, naku. Wala na. Maipit na tayo. Ah. Kakaliwa pala yun. Ah, kakaliwa pala sila. Ay, nako. Kailan kaya gagawin to? After election, no? Lumalaban yung gulong ko. Wala, lumalaban yung gulong. Kailan kaya gagawin to? After election, ganda ng motor nito, oh. Oh. Maharokhok. Ala. <laughs> Okay. Grabe yung groove, lumalaban yung gulong ko.
Yung lubak yun, nadali ako ng mga lubak na yun ah. Okay. Okay. Opya, opya. Dito tayo sa gilid. Okay. Hop, hop. Kapag withdraw nga't nang makabili ng pagkain. Pero siyempre, pag mag-withdraw ako, di ko na ipapakita yun, di ba? <laughs> Malaman nyo pa na walang laman yung ATM ko. 100 lang. Nangyari. Nahuli. Ah, nahuhuli yata si Padi. Bagong ano, bagong brand, labas ng ano yan. Suzuki Gixxer ba yan? Yan, nasa harap ko. Bagong design. Liit kasi ng upuan yan eh. Ang angkasan yan, oh. Maliit, kaya hindi ko siya type. Pero maganda sana yung design. Parang big bike. Pero ayun nga, negative sa akin yung upuan niya sa likuran o yung upuan ng angkas. Kalahating ano lang yung makaupo eh. Kaya yun. Yan ang ano niya sa akin, inayawan ko. For me ah. Ewan ko sa inyo, bahala kayo. Gusto ko kasi mag-upgrade ng motor eh. Gusto kong partneran to si Mashi. Siyempre, eh, doon lang tayo sa mga 150cc. Eh, kahit naman anong dala kong motor, kahit big bike pa yan, ang takbo pa rin yan, Mashi pa rin. <laughs> Eh kasi yun lang ang kaya kong takbo eh. Hindi naman ako talaga mabilis magpatakbo mga padi. Kung ano lang yung kaya ko. So kahit ipagmaneho mo ako ng 1000cc, ang takbo pa rin yan, takbong Mashi pa rin ang kalalabasan niyan. <laughs> Kasi hindi ko kaya yung bilis ng 1000cc. <laughs> Diba? So kahit anong motor natin, papatakbo natin yan nang ayon sa ating kakayanan. Diba? Eh, kaya ko lang, ganito lang. Ay, bigay mo sa akin ng 500cc, takbong Mashi lang yan. <laughs> Yun lang, eh, lang kaya ko eh. Bakit ba? Ay, nako, mainit. Walang magawa sa buhay, nagmotor si Padi. Okay, let's go!
Mahina talaga sa ahon. Yung kadena ko kasi ano eh, 1434. Kaya sa ahon mahina. Lalo na kung may angkas, nako, talagang gapang. Papalitan ko nga ito ng ano eh, 1436 eh. Pag 1436 kasi yung kadena ko, ma-vibrate, ang lakas ng vibration. Pero pag 1434, ganito, kagaya ngayon, no? Halos walang vibrate, lalo na sa may manibela. Halos hindi ko maramdaman eh. Matining lang eh. Yun nga lang, walang ahon, mahina sa ahon. Eh, yun lang ang kapalit niyan. Buti wala nang ano dito, nanguhuli. Walang huli, walang nanguhuli, mainit na. Okay, sige, magwi-withdraw muna ako mga padi. Dito ako nagwi-withdraw sa mundo ng mga astig. Ano, taxi. Saan ka? Parada muna tayo.